Di kita.
Horse.
<laughs>
Horse.
Malilimutan. Sinipa ng kabayo, hindi niya lilimutan niya.
Horse. Ayan na, JJ.
Hindi, baka malangkad. Malangkad, malangkad.
Nabilo lang yun.
Akala mo kasi, tingnan mo yung dalawa oh.
Tingnan tingin yung dalawa, oh.
Nabalo na, wala.
Wala, ang laki nun, sabi.
Ano yun? Ano yun?
Sabi ng dalawa, ang laki naman nun. Anong nilalang kaya yun?
Ay, Daddy P.
Ang ganda dito sa ilog, guys. Dito kami ngayon naglalaba. Ayan oh.
Ano?
Ay, napabili si JP ng box.
Nandito kami sa tabi.
Wow, dito tapon. Naman
Ha?
<clears throat>
dito tapon dapat.
Kagabi ng boxer.
Huwag nang bababa, mababasa kayo.
Mama, nila tapon to.
Tama na, naligo na.
Tayo doon, doon.
It's little.
Paano yung tis?
Oh, oh,
Mama.
Oh!
papunta kang tubig, ha?
Dito na, dito na. Tara na. Mababasa!
<laughs>
Ayun yung horse, oh.
Ubara na lang.
Tama na.
Iiyak eh. Ay, basa ng damit.
Tapos kain.
Mga sarili mo, bahala ka sa buhay mo. Magtaka ako may ginagawa. Bahala ka kanina pinapakain tayo.
Ayan na. Ayan na!
Pahawak nga muna.